Grabe na kay ka, grabe na kay ka, grabe na. Tanawa? Mga plato. Wala na lang gihugas, uy. Bakasyon na unta, bakasyon. Pero wala pa bigay hapoy tabang diri sa balay. Bisag unsaon. Saon na lang diri kung mawala ko. Mawala inyong maid. Maunsa man mo be. Mabuhi pa ka mo? Limpyo pa ba niyo balay? Di ba dili? Di gani mo makakuan sa hugas diri plato bisag isa? No? Ano mo mga anak mo? Kay tungo lagi sa iyong cellphone. Sig cellphone, tutok cellphone, buntag, hantod hapon, hantod gabi eh. Nawa na, nangapungkol na tungkol sa cellphone. May panalang wala ko libre sa inyong mga cellphone. Oy, para wala jud mo. Dili mo makayong anak. Kabalo ka? Hoy, tanawa ko. Kabalo ka? Kabalo ka, Cheska? Kana mga tawo na successful kayo ron. Ang ilang gibuhat kay nagkuan sila sa ilang household chores. Ilang gibuhat ilang household chores. Nga ikaw, wala. Sige ra kag cellphone. Kana mga kuan, anak na sige cellphone presing anak, wala na makuha sa buhay. Wala jud na. Ang kana mga bata mo tabang mahimo jud na sila successful. Wow. Ingon nimo. Oh, tanawa. Cheska! Cheska Frances Tatsky. Ano wala nimo gilimpyo diri sa sala?
Unsa man ma?
Ha? Ang binay mo cellphone?
Ayaw ma, karon ra ko to na ko limpyo niya mo na ko og cellphone.
Ang bina. Ang bina ron. Sige ron. Sige. Na. Kana manggod sige cellphone. Wala mabuhat diri sa balik di ka na makatabang diri sa maglimpyo sa bisag manilig na lang. Grabe na kay ka Cheska ha. Grabe na kay ka, grabe na kay ka, grabe na kay ka. Ay hilak! Iskot. Ani uy. Limpyo na maputa. Nay ko sige. Ko parang kakalat, di pa ka makalimpyo huy. Cheska! Nung sila makang bata ka, mas grabe pa jud kay kas pungkol.
Nagkama ra man ko assignment.
Na, na. Ay kung pasok ah ha. Hala. Cheska nga ano ba man kawala ka nakasunog og kahoy day kabalo ka magsugba taron.
Ay wala ma tong uling nya ma-off magdayon ang kung kanarang kahoy.
Nay, uling tayo. Una diri ang uling, na diri ang uling. Ayaw dito na na wala tay uling.
Nga wala man po to'y kahoy kay wa ko man ko kita.
Uy, kahoy. Naa diri ang kahoy, Cheska. Naara diri, Cheska, oo. Naara diri, Cheska, nugsugo nimo, Cheska. Sige ra gyapon kag cellphone. Mututok pa ka ng cellphone ron. Man, eh, jud na ha. Ana mang cellphone makakuha man ko ng demonyo.
Ma, kailangan kay naman yung cellphone ma kay kailangan naman yung school project.
Na? Sige kag dulaon sa tong M L M L sige kag yaw, sige pa kay iyong yawa.
Oo, ko na yung ano.
Na? Na?